Lamang po tayong mahalagang interview. Ito po ay kaugnay sa breaking news kanina na andali lang para gusto ko kasing malaman kung anong ibig sabihin na kinansela yung registration ng Duterte Youth Party-list.
D Z X L. Pulso ng Metro!
Ano po? Ang alam ko kasi kasama yung grupong ito sa mga nagreklamo against sa uh, Duterte Youth Party-list. Si Representative France Castro, makasama natin ang Act Teachers Party-list. Ma'am, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon.
Hello, magandang hapon, Lourdes, at sa inyong mga taga-subaybay dyan sa D Z X L.
Mm-mm. Oh, oh, ma'am, kayo po'y kasama sa mga nagreklamo against dito sa Duterte Youth Party-list, tama?
Ay, hindi.
Or yung kabataan?
Ang nagreklamo dyan, oo, ang nagreklamo dyan yung mga youth leader.
Oo, okay.
Na, oo, mm, mga youth leaders.
Oo, ma'am, pero oo, ma'am, meron po kaming ano, nakuwang report na kayo po ay umaapila sa Comelec na sana pagtibayin na ito pong pagkansila sa kanilang registration.
Oh yes, oo, kalalabas lang yung decision ano no second division ng ng ano ng Comelec, pero hindi pa kasi final yan ano yung disqualification ng o yung pagtanggal ng registration ng Duterte Youth Party-list.
Mm-mm.
Kailangan pa yan na uh, ikumpirma no no ikumpirma ng ng en banc ng Comelec yung buong mga mga ano no um oo yung mga kasama si chairman.
Mm-mm, mm-mm. Oo, uh, bakit?
Kaya dapat, oo, kailangan kasi makumpirma ito dahil second division lang ito ng Comelec yung nagdesisyon.
Mm-mm, mm-mm. Oh, ma'am, pero bakit po inaapila nyo?
Kailangan yung buong en banc.
Bakit po kayo ay umaapila sa Comelec na sana po ay pagtibayin na itong cancellation ng Duterte Youth Party-list? Ano ba ang problema po ninyo sa Duterte Youth Party-list, ma'am?
Ay, so yung unang-una, kaya kailangan na madesisyonan agad ng Comelec ito bago mag June thirty. Kasi um, nakalagay din kasi sa batas na bago mag June thirty, may proklama na yung mga kinakailangan pang mga kulang na, na, na party list no doon sa uh, sa Kongreso.
Mm. Mm.
So ang problema naman namin dito sa Youth uh, Duterte Youth Party-list, naging mouthpiece lang ito no ng mga ng pamilyang Duterte at saka ng uh, uh, na nag na nanre-red tag sa mga progresibong grupo.
Mm-mm. Mm.
At makita mo naman ang performance niyan for the last two Congress. Ano ba yung ginawa ng uh, Duterte Youth Party-list? So the records would show no kung ano ba yung naging records niya para irepresenta niya yung mga youth, no, yung mga kabataan. So wala naman yan talagang tunay na representasyon at gumawa ng mga batas para sa kapakanan ng ating mga taong bayan, ay ng ating mga kababayang youth, no, yung mga kabataan natin.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya yun ang sinasabi namin diyan na sana ay madesisyon na ito ng Comelec para naman maka uh, ma- maiproklama na yung mga uh, qualified din naman ng mga party list. Kasi kung ma- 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 ma-finalize na ito, tatlong party list ang uh, pwedeng umakyat, no, para sa uh, mapunan yung kakulangan ng party list sa ano sa Kongreso.
Mm-mm. Mm-mm. Representative Castro, sandali po ah, para lang malinaw sa aming lahat. So kapag uh, halimbawa na ihabol before June thirty na talaga pong uh, na pagtibay yung cancellation ng Duterte Youth Party-list, wala na pong uupo sa kanila. Kahit po may two million na votes silang nakuha.
Yes po, kasi basic ito, no, hindi sila nag-fulfill mula nung twenty nineteen nung basic requirements na publication.
Mm.
So yan po yung question ng mga youth leaders nung twenty nineteen. At nung panahon na yon, hindi inaksyonan agad ng COMELEC eh. No, pinabayaan pa silang ano no, pa, uh, ma-proclaim, makapag ano pa sa sa ano no sa Kongreso ng dalawang terms. Samantalang hindi naman dapat nangyari yon kasi lahat talaga ng party list ay nagko-comply doon sa sa publish pa, uh, publication, no, ng party list na hindi ginawa yon ng Youth, Duterte Youth Party List.
Mm-mm. So pwede pa silang umapila sa Korte Suprema?
Pwede pa naman po silang umapila, no, um, mag-M R muna sila doon sa en banc, tapos doon sa Korte Suprema.
Oo.
Uh, kaya lang nga kapag na-proclaim na po before June thirty yung iba pa, so ma- yung yung kaso po ay kung mag-aapila sila sa Supreme Court, ay jurisdiction na po yan ng Supreme Court.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi na po yan magiging jurisdiction ng COMELEC kasi hanggang June thirty lang po yung jurisdiction ng COMELEC.
Oh. Oh. What if hindi pinagtibay uh, uh, after June thirty, wala pa rin?
So, ano, after June thirty, so meron pa rin pong ano, no, uh, uh, pag-apila yan, no, magmo-motion for reconsideration pa both party, no, um, hindi na lang yung Duterte Youth.
Oo.
So, syempre, yung ano, no, yung, so daraan pa po yan, mata- mahaba pa po yung proseso niyan kapag napunta po yan sa Supreme Court.
Mm-mm. Oh, okay. Pero ang mahalaga, sana before June thirty, mapagtibay para dahil may tatlong seat ang Duterte Youth Party-list, may ibang mga pwedeng umakyat pa or makapasok.
Opo. So yan yan ang ano, yun ang logic no, ano, before June thirty. Uh, ngayon, uh, pag nag-apela sila, so jurisdiction na po ng Supreme Court yan. Meanwhile, uh, iaangat na po, o iaakyat na po yung tatlong party list for proclamation.
Mm-mm.
Mm.
Okay. Pero syempre, eh, hanggat may apila sila sa Korte Suprema, hindi pwedeng punan yon, di ba, Representative?
Yes, kapag merong, uh, uh, kapag ano, before June, uh, after June thirty po.
Oh, eh, pero hindi naman siguro papayag ito, uh, Representative <laughs> Castro. Kasi sabi nga nila, tatlo ang kanilang representante at uh, nakakuha sila ng two million votes.
Hindi, opo. Opo. Kaya nga po, ano no, kaya nga po, before June thirty, makapag-decide po ang COMELEC.
Mm-mm. At ito na lang, uh, Representative, ano ang kahalagahan ng registration na ito para ho sa mga, sa mga nakikinig sa atin?
So, yun po. Opo.
Registration ng party list na dito sila nasilip. Ano bang kahalagahan nito?
Ang, ah, di po, ang nasilip po sila doon sa non-publication nung kanilang party list.
Mm.
So mahalaga po ito dahil para malaman po ng publiko kung meron pong nagre- magrereklamo dito o wala. Kasi katulad niyan, hindi nila pinablish. Um, nag, nag, nag-apila o yung nag, nag, uh, nag-file ng case ang ano no, ang mga youth leaders.
Mm.
So doon makikita sana kung nagawa yan noon pa, no, uh, dama, dapat hindi na ito na, naiproklama pa since noong twenty nineteen ang Duterte.
Mm, mm.
Mahalaga po ito kasi kung may mga reklamo po may ang bayan tungkol sa mga party list na gusto magpa-register, ay maharap pa po yan sana ng Comelec.
Mm.
Kaso hindi po nagawa noong twenty nineteen yan.
Mm. Oo. Ah, hindi ba kasama rito or iba pa rin po ba ito yung kini-question yung isang representante nila na mali ang apelyidong ginamit for recall lang daw?
Yes, uh, iba pa pong kaso yan, no?
Oh, mm.
Iba pa pong kaso yung misrepresentation at saka yung um, ano ba tong ta- perjury, di ba?
Oo, oo, oo.
Perjury yun kasi pagsisinungaling yun, under oath kasi yung pinirmahan niyang kanyang ano no, certificate of nomination. Kaya po, iba pong case yun, personal na yan. Ito, it's pang party list po ito.
Mm, mm. Mm.
So, parehas rin po nilang problema yan.
Oo. Bago ko ho kayo bitawan, Representative Castro, ano po ang inyong reaksyon at sinabi ho ni Pangulong Marcos na talagang dismayado siya dito sa K to twelve?
Well, uh, ako naman po ay maano no, uh, <laughs> ganun din po yung feeling namin ano, may mga discontentment kami sa K to twelve nga, kaya nga noon pa sinasabi natin yan na uh, palitan or o i-repeal.
Mm.
Ka- marami kasing naging problema yan, hindi rin nap- naponduhan ng maayos yung kanyang planning, preparation and implementation, uh, hindi rin po naging uh, talagang ganun kaayos.
Mm.
Kaya talaga pong uh, <laughs> ako po, I share the same sentiment with our president.
Mm. Dapat bang itigil na lang at uh, Ma'am uh, France?
Well, um, marami po kasing parents na yung dagdag na dalawang taon daw po ay gastos, no?
Mm. Mm.
Pero kung siguro kung i-implement lang po ng maayos yon at talagang mapupulpil yung um, yung promise na employable ang mga bata pagkatapos ng ng senior high school, ba- baka mas maganda, no? Kasi uh, nakikita rin namin kapag ibinalik yan sa ten-year program, uh, yung sixteen years old, di pa naman yan ma- ma-employ, di ba?
Mm.
Although pwede silang kumuha ng mga TESDA, uh, ng mga ano no, ng mga courses.
Mm. Mm-mm.
No, kaya lang it would take time pa rin naman para makapagtrabaho yung ating mga bata. Pero kapag ito halimbawa maayos lang yung implementation ng senior high school in terms of budgeting, yung tamang mga teachers ang magtuturo diyan, competent, ah, tapos ah, talagang bibigyan talaga ng mga proper equipment, mga kailangan sa school, ay maayos, maganda naman po sana.
Mm-mm. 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 Ah, Representative France Castro, ma'am, maraming salamat. Good afternoon. Mabuhay po kayo, ma'am.
Salamat, Ma'am Lourdes.
D.